So naghanap naman kayo mga murang mga cellphone.
Oh.
Dito lang ka warehouse ni Ninong.
Ayun.
Mga smart T V.
Oh.
Yan, mga mura lang mga smart T V dito mga guys. Sige pa daan pa. Sige po.
Ay, sige po, sige po.
So about mga mga appliances natin. Mga appliances lang, mga T V sa forty, forty-three inches. So sa halagang eleven thousand. So may mga libre na pre, no? Mga prito yung mga guys, oh.
Oh, may bracket.
So naghanap naman kayo mga speaker. So ang about mga speaker to mga guys na maka malalaki na, mura pa, no?
Lalaki.
So sa halagang four thousand nine hundred ninety-nine. Sa halagang four thousand nine hundred, so kasama ng amplifier, no? So kasama ng mga amplifier.
Hmm.
So sa halagang four thousand.
Ayun na, na, andito ni vlog na pa.
Oh, yun na nakita natin, oh.
Nandun na si Babaw.
Yun. So yun, may kasama ng amplifier ha, sa speaker, may appliances, ang mga libre. So naghanap naman kayo ng ano? So naghanap naman kayo ng thirty-two inches.
thirty-two.
Yung thirty-two inches. So sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine. So may kasama nga siya mga bracket, oh. May libre na po siya dito. May kasamang bracket. Yan, sa bracket ha.
May tall kitchen ka na, isang set.
Oh, oh, may ano na siya, may libre na siya rito ha. Ito po yung mga libre. So sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine mga murang gadget dito at mga appliances dito sa warehouse ni Ninong. Nakita mo sa likuran ko, napakadaming tao na dito mga guys. So talagang dinadayo ang lugar. So lalo ngayon, mga holiday. So maraming holiday season na maraming sigpuntahan dito sa warehouse ni Ninong para mamili o mga gadget. Napakamura. Maagang pamasko dito ang mga warehouse ni Ninong, Ninong mga guys. So samahan nyo mga guys para sa update natin mga presyon. So let's go. Okay, so magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa warehouse ni Ninong. So update na naman tayo kung anong may pagbabago ba sa lahat mga presyuhan dito sa mga ano, siyempre magdarating ng Pasko. So kadalasan natin dito. So para makakuha kayong idea kung anong mga presyuhan natin dito sa mga warehouse ni Ninong. So samahan niyo ako mga guys. So nga pala, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So lalong-lalo na po sa mga O F W o from Canada. So lalo naman sa mga sa Jeddah, so Saudi Arabia, shoutout po sa inyo lahat mga kapwa natin vlogger dyan. So samahan niyo ako mga guys. So nandito tayo sa warehouse ni Ninong. Update tayo sa mga about mga cellphone at iba't pang mga appliances. So hindi man natin patagalin. So update price natin sa mga about mga cellphone at sa mga appliances.
So samahan nyo so, so na mga guys, ito na yung mga guys sa mga update natin sa mga about mga iPhone, mga cellphone natin dito, no. So iba't ibang items.
O dito.
Ito po ay may Vista Tab ten kami, nasa halagang four four nine nine. So, nag-sale na siya ng three three nine nine po. three nine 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 po.
three three nine.
three nine nine talagang.
Okay.
Yes.
Tapos ano?
Tapos, meron din po kami mga iPhone na katulad ng iPhone seven, nasa one two eight na po siya, nasa halagang seven, uh, seven thousand seven hundred ninety-nine.
Okay.
And meron din po kami ano, iPhone eight Plus, two five six na po siya.
iPhone eight.
Nasa halagang ten four nine nine lang po siya. May, meron ka na pong freebies na mystery box with
Yun, no?
Ayun.
Yun, oo. May, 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 may mga ano pa pala, mga mystery box.
Sa mga solid mga iPhone to mga guys.
Tapos, anong variant po ito?
kung
Hong Kong, U S, ano po? China, ano po?
ano po siya, may iba-iba po yung ano niya.
Oh, sige, sige. Tuloy-tuloy. Tapos,
iPhone six, thirty-two gig, nasa halagang three one nine nine lang po siya with mystery box na po.
ah, meron pa.
Oh, may stereo box na rin pa.
Yes.
O, tapos,
Tapos, meron din naman kami yung iPad, iPad five G, nasa halagang eight thousand seven hundred ninety-nine with mystery box na po yan.
eight thousand seven hundred ninety-nine.
itong ano nyo, iPad, uh, itong fifth generation to, may S D card to? SIM card o ano? Wala.
Meron po. May SIM card na po.
S D card meron din? Lagayan? Yan ang kagandahan ng ano niyan. Ano yung S D card niya? Micro SIM na rin? Micro S D card na rin? Ayun, no?
Tapos, may mga pang-gaming din kami na mga Android phone, katulad nitong Tecno Spark twenty Pro, nasa halagang six four nine.
Ay, ito na.
six four nine nine.
six four nine nine.
Meron din kaming ano, Tecno Spark thirty, nasa halagang seven one nine. Pang-gaming din siya.
two five six na, ano?
Yeah. Meron din kaming itel eighty. Nasa halagang three five lang po yan siya.
three five.
Oh, meron din mga mystery box.
three five.
Yan na rin ang makukuha, no?
Tapos ano pa ang meron? Yan ang kagandahan. Ito na yung AMOLED.
At ito po yung, yeah, S twenty-five, tapos waterproof na po yan siya.
Ito na yung hinahanap ng iba. Kasi AMOLED display na talaga. Waterproof na.
Yeah.
Ayun, no?
So, nasa halagang ano, sa halagang five nine nine lang yan po siya.
Ah, nagkakahalaga ng five thousand o almost six thousand po, ha?
S twenty-five, no?
Yeah.
Yo.
Meron din kaming itel A eighty, one two eight na po siya, nasa halagang four one nine.
four one nine nine.
Tapos, may Infinix Smart nine kami.
Ito dati yung ano talaga, trending.
Oo, ito talaga yung trending hanggang ngayon.
Ito yung mabili. Hanggang ngayon pa rin, ano?
Nasa halagang three six nine
Bumaba.
Bumaba.
nine.
Dati five.
Smart nine.
Oh,
three thousand six hundred
Oo.
six. Dati ang taas ang price yan.
ninety-nine na lang.
ten thousand yata dati.
Tapos ayun, yung Galaxy, ano naman yan?
Meron din kaming Galaxy Samsung A zero five.
Ano yan? Yung old model ba yan? Hindi.
Hindi.
Oh.
Bago po siya. A zero five eh.
Ah, magkano naman yung ganyan?
three nine nine lang yan.
Ayun.
Ngayon, sir, saan ba matatagpuan ang warehouse ni Ninong?
Nandito lang po kami sa New Public Market, Taytay Rizal, Block four, Store number six.
Maliban sa mga cellphone, mga anong produkto pa meron kayo rito?
Meron din po kami mga appliances katulad ng mga speaker, ayan po siya.
Opo, opo. Tapos ano pa?
Sa mga T V.
Tapos mga T V, smartphone, iPhone.
Smart. Yun.
Yeah.
Tapos karamihan, smart T V nyo with freebies pa po yan.
Ay, opo, with freebies po.
Lahat po yan may mga warranty po, ha?
Yes. One month warranty sa, sa T V namin, may one month warranty and seven days service.
Yun. Pagdating naman dito sa mga cellphone, ang mga
Ganda, no?
Sa mga, sa mga iPhone naman po, nasa one month warranty and seven days replacement.
warranty,
Tapos, ito naman sa mga Android phone, nasa seven days warranty and two days replacement.
ito naman mga cellphone, ito, ito, second hand ba ito? Brand new, ano ba ito?
Second hand lang po siya.
Ah, second hand, pero good quality.
Pero good quality naman yan.
Basta lahat po ito, may mga warranty.
Yes po.
May warranty.
Yan. Ang goods na goods talaga, ito goods na goods naman talaga, ito po yung talagang lehitimong original factory, galing pa ito, selyado.
Oo.
Tapos, ano naman ang mga warranty ng mga ganyan mo?
Ito naman po, pag brand new na Android phone, may one year warranty sa service center. Tapos sa amin, seven days warranty and two days replacement.
Ano ba ang pinagkaibahan ang warranty sa inyo at sa, sa service center? Kasi siyempre, yung maintenance, kasi may tinatawag ka, meron sa inyo i-return ng seven days. Ano ba ang, kasi dalawang sinasabi mo eh,
Sa seven, sa seven days warranty, pag if na may problema, pag naghahang siya, ayaw mag-data, ayaw mag-wifi, pwede siya ibalik.
wag lang mababasag ng salamin.
Huwag lang mababasag.
Pag not continue, hindi mabubuksan kung ano pa man, doon na sa factory, ano na.
Oo, sa one year service center po.
Papaano naman po kung sakasakali ako'y nakabili, naka, taga-probinsya, maipapadala doon naman sa factory sa warranty. Papaano po? Dadalhin pa rito o papaano po?
At kung natapos naman yung warranty nyo na seven days, pwede po kayong magdala sa service ng itel.
Ah, kung sakasakali, dito ko kayo na ang magpapagawa, kami ng, pero, pero yung maghahandling pa rin ng shipment, tulad sa akin na nakabili, ipapadala ko, kayo na ang magpapadala sa factory, ah, kami, ah, customer lang.
Kayo, kayo na lang po. Yung customer na po. Yes. Meron naman sa Santa Lucia, basta i-search mo na lang saan.
Basta ang siya, basta ang sagot nyo lang, yung mga hindi gumagana, kung ano pa man,
Basta wag lang ang damage ang L C D.
ayon po ha, para maliwanag ha, dito lang po ito ha, sa warehouse ni Ninong.
Ni Ninong, warehouse ni Ninong.
Sige.
Okay.
Imbitahin mo ulit kung saan matatagpuan.
Ini-invite ko po kayo dito sa warehouse ni Ninong. Dito lang po kami sa New Public Market, Block four, stall number six.
Maraming maraming salamat ha. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po. Okay.
Oh, yan ang mga about mga ano, no, iPhone na na. So yan, papakita lang natin sa iPhone na ito.
Yung iPhone.
So pinakamurang iPhone po dito sa halagang three thousand one hundred ninety-nine mga guys. So, ang daming iPhone, ang iPhone lahat yan. So highest price mga iPhone nila, uh, depending iPhone po sa halagang seven thousand nine hundred ninety-nine po mga iPhone.
Mga old model.
Uh, old model ito mga iPhone to mga.
Pero brand new, no?
So doon naman sa loob mga mga, mga guys, so ang bandila naman doon sa loob. So napakadaming tao na mga guys na magsipuntahan para mamili sa mga cellphone at mga ibang mga gadget dito.
Ano siya? Ganda pa po yan.
Iba't iba't mga gadget po rito, mga cellphone, mga laptop at saka tablet po mga guys yan, no?
Yan, sir. Libre yan.
Libre. Kasama daw doon sa ano pa, sa tempered glass. Okay. Uy, dami oh. Oh, shout out po sa nakabili po. Oh, ma'am, sama ko kayo ha. <laughs> Yan. Ilang piraso nabili niyo po, ma'am? Dalawa? Oh, taga saan galing pa kayo, ma'am? Ay, sama ka namin sa vlog ko ha. Oh, si Tony Vlog sa, sa aming team. Opo. Saan ba galing po niyo, ma'am? Yan. Taga saan po kayo, ma'am? Ah, magandang hapon po. Saan galing pa po? Ha? Ah, taga Mindanao.
Mindanao.
Saan dito sa Maynila po?
Namin itong warehouse ni Ninong.
Galing pa kayo Mindanao na.
Oo, kasi napapanood namin sa TikTok.
Oh, sa TikTok yan, napaka dinadayo talaga si Ninang talaga. Warehouse ni Ninang dito mga guys. Napaka nakuha na.
Ito, ito. O, ito, hindi ko na alam. Pero naman
Ilang cellphone? Ilang cellphone? Ha?
Siyempre,
Ayan po yung nabili po nila from
oh, ang ganda-ganda pero mas maganda pa rin.
ah, ano? So magkano ang price po niyan?
three thousand eight hundred.
Ang isa?
Yes.
Oh, three thousand nine hundred mga isa na po. So, galing Mindanao po kayo, ma'am? So, shout out po sa inyo. Mindanao ba kayo? Mindanao?
Mindanao nga daw.
Mindanao? Mindanao talaga ha?
Oo, sa Mindanao.
Isaan in na.
Hindi, ako kasi, Mindanao din ako eh.
Ano?
Pero Cagayan de Oro ako.
Hmm, oh, from Mindanao. Yan, talagang dumayo talaga. Napapanood nila na sa warehouse ni Ninong po mga guys. So, napunta sila rito para makapagbili ng mga murang dalawang cellphone na bili nila sa three thousand seven hundred.
seven hundred.
Oo, ang isa. Eh, dalawang cellphone na bili nila. Oo, yan.
So, nasa eight plus yun.
Oo, yun. Dalawang piraso. Yung tinitesting nila doon, no?
Tinitesting guys yung ano, nabili nila.
Yan. May libre pa siya, may free disc pa siya mga guys. Oh. Nabubuksan natin.
Ay, yung ano, mystery box.
Yan, mga, ayun, di, oh, mystery box.
Buksan nyo, baka may, may, oo, hindi natin alam.
Malay mo, iPhone yan, ano? Oo. Ay, nabuksan na?
O, sinisilip pa lang Tony Vlog.
Hmm, yun. Sinisilip pa lang.
Oo.
Oh, dalawa. Siyempre, dalawang cellphone.
Dalawang cellphone eh.
Oh, nabili. Yan.
Oo.
Okay.
Biro mo, galing pa ng Mindanao guys ha.
Ah, uh, oh, shout out po taga Mindanao po. Sa gayon.
Oh, yan, shout out sa mga taga Mindanao.
Taga Mindanao rin din kasi si Tony Vlog eh. Oh, shout out po sa inyo.
Oo, yan.
So, galing pa Mindanao talaga.
Ay, ma'am. Oo.
Kuya, ang dami nakita dyan.
Ma'am, saan po kayo sa Mindanao?
Siargao ba?
Siargao? Ha?
Sorry, go?
Siargao.
Siargao.
Surigao.
Oh, taga Siargao sila, ma'am, oh.
Surigao ba? Surigao. Yan.
Oh, baka may shoutout po kayo sa Siargao.
So dito dito sa Maynila, ma'am, kayo, uh, taga rito rin din kayo. Sa dito sa Maynila, sa, saan lugar po kayo nakatira?
Rizal, mga dayuhan.
Ah, dayo lang talaga. Sa, alin ngayon, galing pa Mindanao talaga.
Dayo, dayo. Oo.
Yung financier, si nanay ha.
Ayan, napakaswerte naman.
Ayun, oh, tigigisa na sila, guys, oh.
Ayan.
Congratulations, nanay ha, mula rito sa warehouse.
Oo naman.
Tigigisa na sila ng cellphone. Oh, yan, ah.
Galing Mindanao pa talaga, oh.
Ayan, testing-testing natin dyan.
Mm. Ay, tag-isa sila.
Oo nga.
Mga anak mo yan, ma'am? Anak mo, oh, tag-isa talaga.
Oo, tigisa, no?
Napakaswerte.
Swerte din.
Aga ng pamasko, no?
Siyempre, alam mo naman ang nanay, mapagmahal.
Napaka, napaka, napakaswerte ng mga anak nito, no?
Katulad ng tatay, oo. Siyempre, di ba?
Oo, oh, siyempre.
Ayan, oh.
Napakaswerte ng mga anak ng mga regalo.
Di po, regalo po niya sa sarili nila.
Oo, tik.
Oh, yun, regalo sa mga sarili.
Mga scholar ng bayan.
Ah, sa, ah, mga scholar.
Ay, ay, mga scholar. Oh, oh mga talino naman pala nito.
Oh, shout out sa mga scholar dyan.
Mga scholarship pala to.
<laughs> Saan
Kaya ako sumama
Napakaswerte.
pong school sila, ma'am?
lang. Sumama lang ako para ako libre.
Ay, napakaswerte ng nanay na may scholarship ng mga anak nila.
Ano,
Proud talaga akong ganyan sa mga katulad ng mga matatalino.
ano eskwelahan po sila, ma'am?
Ah. Anong year na po kayo, ma'am?
Anong school? Anong school po kayo?
Mga scholar pala to.
Scholar.
Matatalino pala to.
Oo.
Napakaswerte ang mga magulang nito. Nababawas-bawas ng financial.
<laughs> Pero, pero mo, dalawang cellphone.
<laughs> Siyempre, mga sagot ng ano yan. Oh.
Regalo daw sa kanya-kanyang sarili.
Oh, yan. Dito lang sa...
Bigay ng mami nila.
So, pumunta dito sila sa warehouse ni Ninong, mga guys. Oh, talagang napapanood daw sila ng mga sa T V ng mga video.
Hmm.
Oh, napakamura ng mga cellphone dito sa TikTok.
So, nakita daw nila una sa TikTok, no?
Oh. Baka TikTok mo na yon.
Baka TikTok ko po yung pinanood nyo.
<laughs> Tony Vlog ba?
<laughs> Baka Elmo dyan.
<laughs> Oh, TikTok lang, no?
Elmo Balyoso Vlog, Tony Vlog. Oh, yan ha.
Basta sa atin, mga vlogger na yun na yun.
Oo.
Uh, alam, makuha naman niya, hindi naman sila nagbablog.
Yun. Oo, di ba?
<laughs> O, di ba?
Si ma'am.
Hmm. Ayan, napakaswerte ito, mga.
Swerte talaga ng mga to. Yan ang mapagmahal na mami. Binigyan ng cellphone ng mga anak guys, oh.
Ayan. O, may sukli pa.
May sukli pa.
O, may sukli pa sila. Tag dalawang daan, pamasahe pa yan, no? Pamerienda, siyempre, bago umuwi.
May pamerienda yan, siyempre.
Bago umuwi yan, pupunta ng Mindanao.
Oo.
Kakain mo ng Jollibee sila ni Mami.
O either McDo.
Siyempre. O, yan.
No?
Ay, sama natin yan, ha, para mapanood nyo.
<laughs> May ganun.
Yan. Tag-isa kayo, ha.
Ah, ma'am, sticker ko po.
Yan, ha. Para mapanood nyo yung video nyo, ha.
Ah, shoutout po sa inyo, ha.
O, shout out.
O baka may shoutout po kayo sa school ninyo.
O, swerte ng mga ano to, oh.
Oh, yun. Shoutout sa mga classmate ko. Oo, kaklase nyo.
Oh, shout out ma. Ay, shout out mo sa mga kaklase mo, oh.
Oo, mga scholar pala to, ma'am, no?
Eh, talagang napakaswerte naman nito.
Shoutout sa mga teacher nila, ma'am, dito.
Ayan.
Oh. <laughs>
Talagang ano, no. Yeah, so maraming salamat po sa inyo from Davao. Davao, Mindanao.
Oo.
Oh, taga from Mindanao, no?
Mindanao.
Mindanao talagang.
Siargao.
Oh, sorry ga. Ah, sorry ga ba?
Taga Mindanao.
Oh, so maraming salamat po.
Gaganda, no? Oo. Sabi nito, oh, ni sir, mara magaganda.
Hmm. Oh, siyempre. Ah, salamat. Okay. So balik naman tayo rito sa mga about ng mga ano namimili.
Oh, yun, oh.
Shout out po sa lahat.
Ay, yain eh.
Pag dinumog-dumog yan ng ano, wala na. Hindi na makakano yun.
Okay lang tayo. Saan pang galing po?
Diyan lang po sa ano.
Taga rito lang kayo. Oh, ikaw boss, shout out mo sa mga katrabaho natin. So maaga ng pamasko na yung mga boss natin ah. Oh, anong magkano na bili natin?
Ah, one eight po.
one eight. Oh, yan, sa one eight. So dito, taga rito, yung speaker, magkanta-kanta no? Sa araw ng linggo, siyempre, pampasko na. Ayan, siyempre, mayroon tayong. Invite niyo mo yung mga kapitbahay. So dito na tayo pumunta.
Punta na kayo dito, mura lang.
Oh, yan, dito sa warehouse ni Ninong. Yan. Alright, salamat.
Thank you po.
Salamat. Oh, about, okay po. Oh, so about naman mga ano mga guys. So speaker dito, mayroon pa rin tayo mga presyuhan dito. So sa halagang four thousand five hundred ninety-nine, mayroon din sa mga speaker, mga tulad ng speaker mga guys.